Umaaray ang ilang kooperatiba sa pahirapang pag-utang sa mga bangko para makabili ng mga modern jeepney. Ang problema, ang isa sa requirements ay manggagaling sa LTFRB na target daw nilang matapos ngayong taon. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Hindi nahirapan sa consolidation pero sumakit daw ang ulo ng ilang kooperatiba sa paghahanap ng pondo pambili ng modern jeep. Ang kooperatibang ito sa rutang Jordan Plains Novaliches at Quezon City Hall, mangungutang dapat sa Land Bank o sa DBP o Development Bank of the Philippines. Ang kaso, kabilang sa hinihingi ng government banks ay ang Local Public Transport Route Plan o LPTRP na mula sa City Hall, nakatuwang ang LTFRB sa pagbuo. Sa LPTRP nakasaad ang detalyadong ruta at bilang ng mga kailangan jeepney.
Nakapag-apply na rin kami nun sa Land Bank tsaka sa DBP, medyo na-delay yung ano namin, nagpending yung mga dokumento namin.
Kaya para makapasada na, napilitan silang mangutang na lang sa isang pribadong kumpanyang nagpapautang. Ngayon, meron na silang 20 modern units at may higit 100 paparating pa. Pero hirap daw silang bayaran ang buwanang hulog dyan. Kaagaw kasi nila sa pasahero ang libreng sakay ng Quezon City Local Government.
Nababawasan yung mga pasahero namin. Yung ruta namin ay lehitimo naman pero LGU ang nakakasagasa sa aming hanap buhay.
Ganito rin ang problema ng Mandaluyong Transport Service Cooperative na isa sa mga unang nagpa-consolidate o bumuo ng kooperatiba noong 2019. May 30 na silang modern jeepneys at magdaragdag na ng 15 units. Pero dahil pahirapan din daw ang paglo-loan sa Land Bank, naghahanap sila ng grupong tutulong sa kanila.
Kung may mga investor na mag-susupport.
Vehicles na yon patuloy na pumasada.
Depensa ng Land Bank, sila rin ang malulugi kung basta na lang sila maglalabas ng pera.
Kung sabi nga sa hearing, nandun ba kayo naging tawag dito, parang relief sa ating.
Hindi rin pwedeng kulang ang requirements, gaya na lang ng LPTRP.
Sa pamamagitan nito ay malalaman po natin kung ilang units ang papayagan na pumasada sa isang ruta. Ganon din po malalaman natin kung anong vehicle class ang papayagan sa isang ruta.
Paglilinaw din ng Land Bank, mahigit 20 bilyong pisong pondo ang inilaan para sa pautang sa PUV Modernization Program at kaya raw yan dagdagan kung kinakailangan. Aminado ang Land Bank na kaya ito nakapagbigay ng mababang interes ay dahil parte ito ng kanilang corporate social responsibility o yung kawang gawa para sa komunidad. Pero aminado ang bangko na financially viable o epektibo naman ang PUV Modernization Program. Simula 2017, umabot na sa 8.15 billion pesos ang naipautang ng Land Bank para sa halos 4,000 modern units. Ang kliyente nila rito, higit 120 kooperatiba at halos 50 korporasyon. Sinubukan namin kunin ang panig ng DBP sa umano'y pahirapang pag-utang pero tumanggi silang magbigay ng pahayag. Sabi naman ng LTFRB, layo nilang matapos ang Local Public Transport Route Plan ngayong taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.